Wow! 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 Ay, kanuping. Yung isa, ano, yung maliit na barakuda yan. Pwede na dumaan dito. Oo. Ay, sa tent to, pastor. Ay, wala. Doon sa tent.
You know? Ah, ilang oras yan? Ilang oras lang yun.
Mahirap tong daan na to. Pwede naman kasi lumangoy. Wala na, napalaban na. <laughs> Yung rod, ay, kukunin ko yung rod sa kabila. Kunin mo na yung bro, rod.
Bro, kaya bro.
Dito nga, baba ka na bro. Wait lang, kasi hindi pwedeng bumaba ng ano, may rod. Madulas tong Duralit sa ganito, sa putik. Nakakasugat to, madam.
Opo.
Nakakasugat yan. Ano? Wala, pagbasa yung kamay. Malambot.
Wow!
Kuya Will, ano masasabi mo sa lugar namin, Kuya Will?
Maganda bro, maganda. Challenge accepted. Ay, first time ay kinaya.
Ito na yung nakikita ko sa video mo.
Ayun guys, ano si Brother Sadam. Wow! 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 Ah. Ha? Hindi. Mga 5 lang to. Woo! <laughs>
Oh, yes!
Ha! Ayun guys! 160 grams! Popper! Alright! Power! Woo! Solid! Ah! Ito kumagat na. Unang hagis pa lang.
Ilang kilo, bro?
Mga ano yan, mga 4 o 5, ganyan.
Ay, talagang
Huwag mong kakawalan yan bro. Pili mo kawalan bro. Tali mo natin. Okay. Taas. Taas mo bro. Panalo. Wait. Guys, ito yung pag nanghuli ng GT. Ito yung ano, pamamaraan ng mga lokal dito. Pag may ganito, alam niya yung positive yan, may GT yan. Ibig sabihin may nag-hunting ng GT dito. Yung mga lumang ano, pamamaraan, mga lumang pamamaraan nila. Yan ito ginagamit, ginagawa nila. Ito isa pa. Tapos may tali yan pa punta dun sa mga dinadaanan ng GT. <clears throat> Bro, dito na bro!
Master Will, may lalangoyan pa dyan.
Wala, ay, dun sa mababaw.
Master, pawak daw po muna.
Nakita mo yung ano, master, yung taas ng
Susuot ko ulit mamaya. Uy, si Pading Jason ha, alalayan nyo.
Ah! Doon ka na, doon ka na. Ayan, dyan. It's the morning king.
Tapos, sana mo sa dapaan.
Ah, dyan, doon ka muna. Hintayin mo kami dun.
Baliktad.
Ayan, dyan. Ayan, dyan na.
Problema yung matigas na apakan mo.
Yan.
Grabe na yata ang pagmamahal nito. <laughs>
Master Will! <laughs>
Ayoko muna tumingin kay Wilfredo.
Diyan muna kayo, maghintay kayo dyan. Tuturuan ko kayo dyan paano.
Hindi, mamaya, start na lang.
Oh, Master Will! Psst. Okay mo to dyan. Kasi nag-aalalay ako kay Paring Jay.
Dito, magdadaan ka ha.
Hintayin nyo lang ako dyan. Dito lang kayo. Dyan lang sa tinapakan mo, madam. Dyan lang muna kayo maghintay, madam. Kasi baka mahuguan kayo dyan ng bato.
Ano ka, kanan. Dito ka sa kanan dyan. Hawakan mo yun, oh. Hawakan mo yun na ano kahoy na yun. So, sumakbang ka na lang dyan. Maka, ano ka, pasapa ka dyan, dito. Sige.
Pala yung malalim na. Hindi pa din lusot.
Dyan, baba na dyan, bro.
Dali, dapat na.
Di, hindi sa taas, sa baba na. Medyo okay na dyan, kaya na yan. Iwan mo yung bag mo dyan, ako magdadala ng bag mo. Alright. Brother! Yoo! Ay, putang nasa taas. Wait lang, wait lang, alisin ko yung ano ko.
Oh, saan ka nagdaan? Matibay ka palang dumaan ba yun?
Pagpagdadaan ka!
Sige na, brad, sige na.
Wait lang, tignan nyo to.
Para maihawak mo pa rin ang kamay mo.
Ayan. Ito.
Hindi na nga daw.
Saan ka ako'y panalangin?
Pahawak mo muna sa kanila yung life jacket. Akin yung life jacket na.
Sure ka, master?
Yung bag. Brother, yung bag mo.
Ay, mas maganda.
Tangina. Uy, pati dito ka, oh.
Natakot ka naman sir, para ka malok dyan.
Dito ka.
Tignan nyo to ha. Hawakan na lang kayo na maayos dito ha. Ito. Hawakan na lang kayo maayos dito. Tignan nyo ako.
Huwag mo itulak. Baka na ito, ay.
Ito. Tignan mo to, yung hawakan dito.
Ito po.
Oo. Yan, dyan lang. Ito lang na mahirap dito eh. Yan.
Tapos,
Tapos dito ka na. Alright.
Sir, talagang wala ah. Tangina, wala pati nga life, ano. Harness.
Alright.
Walang kararnes, buwis buhay. Tangina.
i-on mo ang video. I-on.
Hawak na maayos ha.
Sana po, master.
Panahon yan, master.
Nagtuloy, oh. Nagtuloy pala tayo kagabi.
Kaya sabi ko huwag na tayo tumuloy kagabi.
Hindi na lang at buwas sa buhay.
Sana, master. Diyan na po.
Oo. Okay, pahawak ko ng bag. Ay, bag bro.
90% hiking.
Ano ba? Trekking?
Dito, dito lang, dito tayo dadaan. Huwag yan.
Huwag ka dyan.
Akin na yan, bro. Alright.
Ay ko.
Ito, wala itong laman.
Wala yan.
Kala, pero maano naman, pwede maapakan dyan.
Baka hindi na tayo babalik ng Catanduanes dyan.
Ah!
Tapos, tatalon dito.
Di, pwede naman dito kung dumaan sa kabila, pababa dun. Tapos paket ka dito. Pwede naman dito, gapang ka pa ganun. Diyan.
Sabi daw may mas, sabi daw yun ang pinakamahirap. Meron pang mas.
May mga kubra pa.
Yes.
Ako pinang.
<laughs> Diyan.
Wait, pahinga lang muna.
Parang alangan.
Tapos dun, pwede naman dumaan pag ganun dun.
Ito na sa tahaw. Dito pa, lumutso na ako dyan, oh.
Dadaan ka na lang dyan, madam.
Doon na, doon ka na mag-sus, oh.
Pero okay na yan, yan ang pinakamahirap dyan.
Ay, ang layo.
<laughs>
Punit-punit baka ako.
Ulit ng brief. Diyan ka na, relax ka muna dyan. Ay na Lord, buhayin mo lang ako.
Oh, doon na kayo. Pwede na dumaan dito.
Ang ina buhay na buhay.
Migo, dito ka na dumaan. Sa baba dyan, di baba na tayo dyan.
Pataas ka niyan bayaw, pataas ka niyan.
Pataas na yan.
Kala ko dito ko lang.
Pababa na dyan. Hawak lang kayo na maayos yan. Ano yung bato? Ano yung bato? Baka medyo maano yung bato. Hawakan mo yung bato ng mga ano.
Lord, buhay.
Okay bro. Sige bro. Sige lang, sandang lang na dyan.
Sandali lang, bro.
Sige.
Yeah.
Mga 1,500 calories na yung tanggal sa'yo. <laughs> Ang ano bro yung ano mo bro? Rad.
Wala, mali, mali.
Daming rugby master. Dandahan lang ha.
Buti na lang may remaining battery pa.
Ah. Wala na dyan maano. Oh, ikaw na magdala nito.
Wala po tayo dito.
Oh, wala naman sa kanya. Wala na dyan maano. Di sa baba lang. Dito, dito. Oh. Tayo dadaan oh.
Dito, dito, dito. Mataas yan. Dito na tayo. Dito sa, ito, may daan na pa ganyan.
Saan tayo?
Oh.
Hindi ko akalain. Correct! Wow!
Yan, yan. Yan na yan.
Ikaw
<laughs>
Buti nga ako makahigop ay kung tulala pa. Hayop yan. Kanina lang yun oh. Ang saya!
Walang hararnes, matalay ka.
Dahil ka na, Pero mamula-mula na.
Champion ako dito, pero bakit ganito ang trophy? Ang bigat sa liig.
Gaya mong keychain. Woo! Saan tayo, master, dito?
Dito, dito lang. Asa si Jay? Dito ka na! Dito tayo sa taas! Dito ka sa taas! Dito ka, madam! Madam, sa taas dito, oh, sa bato. Para kita mo. Yung hagisan mo baka sumabit eh. Putik! <laughs>
Masaya ka ba, Master, na nakikita kaming ganito?
Pinaranas ko din guys man.
Kahapon muntik na, kaso gabi na eh. Tapos may kidlat-kidlat pa sa ko. Delikado to.
Kaya pagtanggap mo sa akin, master.
Napakainit.
Kung hindi lunod, bagok.
Nga, pero kailangan natin siya.
Sige, sige. Sige, sige.
Kala ko baga tapos na.
Ah, ito na lang yun. Tapos, sa dulo na yun. Pwede naman dahan-dahanin yun pa ano, pababa. Lumangoy na lang. Langoy na lang yun doon sa kabila. Parang si Master Will, walang kapagod-pagod ah. May bago na akong idol. Ay, may barakuda.
Ang presidente ng Kabanwit Anglers.
Ah, sige, payag.
Saan ba yung mababaw? Dito na. Lalim na.
Medyo malalim to. Lalangoy kayo dyan.
Okay lang yan mabasa. Dito na, dito na, Master, ano?
Dito ba kayo tatawid o dyan?
Dito na, dito na. Kasi magtatawid ka na naman doon. Dito na lang. <laughs> Ayan, daming cheerer oh. Oh, dalawa na. Wow. Oo! Mabubutol na rin mo.
Huwag mo na ilapat!
Haba-haba mo pa yan, bro.
Dito ka, dito ka, tabi ka muna. <laughs> Nakakatakot ka. Nakakangina po. Tagal na ganun yung rat.
Nice one, brother!
<laughs>
Go, bane! Go, bane!
Dito ka, tabi ka muna. <laughs> Dito ka muna sa tabi, mamaya na yan. Itabi mo na.
Isda, bro. One spot snapper. Walang ano,
Dito ka, dito ka, dito ka sa tabi. Mamaya na yan. Dito muna.
Bro, pera pang ano.
Dito. Ay, kanuping. Yung isa, ano, yung maliit na barakuda yan. Itaas mo, itaas mo. Itaas mo. Maliit na barakuda.
Dual, dual, dual mahaba.
Pitso yan, pitso.
Sabi ko baga kay Master kanina.
Asa si Jay? Dito ka na! Dito tayo sa taas! Dito ka sa taas! Dito ka, madam! Madam, sa taas dito oh, sa bato, para kita mo. Yung hagisan mo baka sumabit eh. Yun pa.
Alis dyan, brother.
<laughs>
Lumit na lang ni Pane.
Ah, bro.
Ay, hinahabol. Ito na pala yung mga ganitong kaliliit. Ano, tanaw na.
Diyan sinubsob si Joy eh, yung girlfriend ko. Malakas kasi ang alon dito, lalo na pag amihan. Putang ginanon siya oh. Nawala yung eyeglasses, nawala yung sombrero. Nasa taas na siya nun ah. Nakaalalay na ako, gumano na ako sa kanya. Nirarangan ko na siya, nasa taas siya. Sabi ko kasi na ano, maglagay siya ng ano, kasi delikado dyan. Sabi ko talian yung ano niya.
Pinatuloy-tuloy mo na rin pala yung girlfriend mo ay
Oo, maraming beses na yun pumunta dito.
hindi mo dadala.
Hindi, gustong gusto nga nun eh. Humahabol. Sumusunod sa akin dito mag-isa.
Ito na ano ito dyan.
Hindi lang na talaga dyan kasi yung may... Hindi, mababaw yan, mababaw yan. Master Will! Napasubok na! Dito, dito, dito muna. Master Will!
Sige na bro,
Hina, ka na!
Una, una. Napakasulit na.
<laughs> Wait lang, i-ano ko yung ano ko, gamit ko, itatawid ko muna para makalalay ako. Putang ina ka. Biglang lumakas ang putik. Di okay lang dumaan dito pag ganun. Lumangay na lang.
Doon ka na! Doon ka na! Kaya mo na yan! <laughs> Sige na, mauna ka na doon. Bis na.
May bato dyan?
Yan, baba ka na dyan. Dito ka na dumaan.
Sa pagmenta, huwag ka sa ano.
Sige, sige, sige. Yan.
Saan yung Jason?
Andito ko. Alalayan ko.
Sarap sa katawan.
Ah, bro.
Malapit na.
Habang hindi lumalakas yung alon, tawid ka. Ayan na. Tawid ka na.
Sarap ng tulog dito.
<laughs> Ah, bro, nasugat ka? Ito bro, ginagapang ko pa yung taas na yan. Ito. Ito, yung taas na yan, ginagapang ko yan hanggang dito.
Yan! Tapos tayo!
Dito na tayo. Ikaw, dito na tayo.
Go! Doon, pahinga muna, master.
Sa baba ka na dumaan, bro. Madulas siya na bato na yan. Dito lang kayo sa, ano, sa durog na bato.
Fishing kayo, may huli siya. Awan ko lang ikaw. Nakakatawa nga ng mga huli kang barakuda eh. Kami lang ni Jason binigyan mo.
Hindi, ano ang nagkatay? Meron.
Sino nagkatay?
Tapos si Ayan, meron. Ito hindi.
Ay, magandang videohan yan.
Jasman.
Sana
Isang luto nga lang sa akin. Basta happy happy.
Nagkalo sa amin, prito sa kasinigang.
Ito? Naiwan pala niya yung Bro, ito yung dapat sa may estero lang.
Tunay ito ano?
Ma'am?
Tunay na tunay talaga yan. Sarap ng ihaw.
Thank you, brother.
Yan guys.
Ito ba yung hugasan?
Sariwa naman.
Ito mo na, ilagay mo na dyan. Alright.
Okay na ito daw.
Yan guys. Kakain na kami guys.
Oh, Miko.
Will. Uy, nalukso.
Miko, Miko.
Naglukso si Master Will.
Sana no.
Sorry.
Pwede.
Magdadasal pa pala tayo. <laughs>
Ayos lang yan. This is oh Lord for this gift.
Ay.
Ano yung screenshot mo?
Kita ba tayo? Ano, magkaroon lang pwede maka-jamming tayo.
Paano di sasarap ko sa punta alas 3 na yung nagtatawanan pa.
Kaya nga pag nagkaroon, pagka yung mga pinaplano mo, boy, nagkaroon ka ng diyan mo makikita ang dagsaan ng kaban mo.
Ano maganda magka-monitor naman tayo.
Kanya. Ano?